Wala akong baon, kaya pumunta na lang akong kakain sa labas. Ah, nakita ko itong dalawang pamangkin ko, kaya titreat ko na lang sila. Pupunta kami sa Jollibee. Eh, wala si Ira at saka si Cedric at saka si, si Amanda. Kaya dahil andito rin lang man sila, o sila na lang muna i-Jollibee natin. Ayan.
So yun guys, libre po kami ngayon ni Ate Edna. Punta po si Jollibee. So yun, kaplo po si Maha. So yun guys, papasok na kami guys.
Guys, uh, ipaprank natin sila habang nag-ano sila dito. Kunwari sabihin ko, ang tagal. Tabayag, ayari, ni-chat ko ngore. Ni-chat ko ngore, kaldero, madapla yang ite kaldero. Atin, mo ba pangyara kaldero. Kaya pangyari, ore ta perta, ni pala ko lu tawe. Kaldero. Mapangara lang na. Ore perta lang na. Kaldero ta peno ka. It. Oh, ala na lang. <laughs> Eh, na talaga pa ni Justin. <laughs>
Para ka na i-content.
Na, oh, na, na, ng kaldero. Talaga na bina. <laughs> Prank lang nga. Prank lang si Kuya Ray. Ayan na. Ayan, sa akin itech. Itech sa akin sa'yo.
Yan yun eh.
Oh, sige.
Sa burger.
Sa akin. Ano ba sa akin?
All four minutes ka na basta.
Hindi, hamburger. Wala. Sa akin yung hamburger ni. Nakalagay doon. Tinan mo.
Siko.
Oh. Ah, ba't ito lang? Ano ko talaga in-order mo?
Yun lang yun. Hindi ko yun.
Dalawa yan. Ito, ito sa akin saka hamburger. Oh. Eh, hindi. Yan din in-order ko eh. Ewan ko sa'yo.
Ano yung mani-mani yawa da.
Tingnan mo rin. Ano yan? Thank you.
Nigo mo, wampo nigo.
Nanyawa pa yan. Oh, hindi ko Berto na. <laughs> Pwede bang kuber? Okay, pray na po tayo. Pray na muna.
O yun, nimekos-mekos na natin.
Hindi na na nga si Boboy Kuberto.
Next, next natin ngayon muna yung burger. Burger ni Jollibee.
Jaja.
Dala ka na nila ito beer.
Wanti Kuberto da? As ano wanti Kuberto da?
Guys, ito guys, si kuano. Lettuce na lang, tas chicken nugget. Si pa, kamasi.
Atin na, da, natatagay no kaso.
Guys, si si Macbi, para Jollibee.
Atin na, natatagay no kaso.
Ano pa? Masarap. Eh, sabi mo.
Rate ko one to ten eh, kwa. Eight.
Ayan.
Eight lamang.
Ayan. Thank you very much.
Eight.
Ikaw, Maha. Parang kulang pa yung in-order natin.
Hmm.
Awan sakto nga nga
Gabo na yan. Ikaw, Mabi, mga i-flex mo, Mabi. Pa yan, ikaw, yan, ikaw mo.
Di ba kayo?
Ay, kay pare, mas Justin nga rin, oh.
Ginawa dada lang ah.
Oh, okay.
Kita mabida.
Tapos i-flex mo din yan, ining. Para sa susunod.
Eh, berangin kan tapi.
Pag, hindi, pag sa susunod, pag makita ko kayo ulit, kinakita tayo ulit.
Eh, ko ay ano mango ba yun pato.
Hmm? I-post mo labi, di ba? O, sige.
Oo, di mango pa eh, oh.
Kanam mo.
Mapato lago.
Rate mo one to ten.
Two.
Sayang magpapa, mag-ano pa sana siya, magpalinis, clean sana siya ng ayang. Hindi ba, eh, mano, dari. Bago naman. Pag pag bala, mano. Kaya mo pa mga katan.
Hindi.
Hmm. Flex na lapa mo pa, mga pag ginabalo. Manok ng Jollibee. Ayan, oh. Manghang. Okay, mani. Mm, yan, yan, yan.
Ito labi.
Mm.
Balo ate ta, sono lima na.
<laughs> Maha.
Mabalo dapat kada umaga kada may kami nakawagan.
Oh, mamangkin kayo, guys. Okay. Bye-bye na, ah. Maiwan na kayo. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye na. Sorry, ano matpaleba? Justin, naman to, nala kaldero talawang. <laughs> Joke lang, prank lang yun.